Lam-ang, Avengers ng Pilipinas. Avengers, Avengers, Avengers. Lahat na lang, kahit saang sulok ng mundo, ay kilala kung sino-sino o kung ano-anong mga nilalang ang mga Avengers. Sikat sila sa buong mundo, sa Amerika, sa Canada at sa Australia, at kung saan-saan pang lupalop ng mundo na mga nakakaintindi ng Ingles. Pero teka, siguro maliban lang sa Japan, na hanggang ngayon ay si Detective Conan at si Pikachu pa din ang number one sa takilya nila. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa mga superhero na ito? Sa mga Avengers nga, Captain America, wow, Iron Man, Thor, at ang pangit pero napakalakas na si Incredible Hulk. Kaso nga lang, parang lagi siyang nasa bad mood. At ang iba pang mga medyo sabit lang na superhero. Huwag magagalit yung mga idol doon ha, kasi sa totoo lang, hindi ko naman talaga sila kilala pa. Kumbaga, kikilalanin ko pa lang sila. Natulala ako. Bigla na lang akong napaisip. Kung may ganito sa Amerika, ano kayang meron o kayang ibigay ng Pilipinas? Curious na naman ako. Sa paghahanap ko ng mga superhero na may dugo o Pilipinong-Pilipino, aba, marami-rami din pala sila. Captain Barbell, Darna, Super Kidlat, Super Islaw, Commander Bawang, at idamay mo na rin si Pedro Penduko. At sa tingin ko, marami-rami pang mga superhero na nilikha ng mga Pilipino na hindi ko pa talaga masyadong kilala or kahit kailan hindi ko pa narinig. Siguro pag-aralan na lang natin yun next time. Interesante din pala at makulay din ang mga kwento ng mga superhero ng Pilipinas. Sa ngayon nga ay inaabangan ko ang paglabas ng superhero na si Super Digong. Ano kayang itsura nun? Mahirap hulaan, pero sigurado ko, astig yun. Pero sa dami ng mga superhero na nahagilap ko, ay napako ang atensyon ko sa isa. Ito ay walang iba kundi si Lam-ang, ang pinakamatinding superhero ng Pilipinas.
Nagkaroon ako ng kapangyarihang kausapin ang buong mundo. Ngayon pakinggan niyo ang sasabihin ko.
Sobrang epic ng kwento ni Lam-ang. Biyag ni Lam-ang sa Ilocano. Pero hindi ito yung biyag na iniisip mo ngayon. Kasi sa Tagalog, biyag is buhay o talambuhay ni Lam-ang. Umayos kayo. Nagpasalin-salin sa kwentong tambay na pang-aliw sa nakakainip na gabi ng mga ninuno nating Ilocano o ng mga taga-Norte ang kwento ng idol nating si Lam-ang. Pero di nga nagtagal ay naisulat ito ni Ginoong Pedro Bukaneg, isang bulag na manunulat. Sinasabi nga ama ng Ilocano literature. Akalain mo, bulag na manunulat. Idol ko talaga. Pagkalabas na pagkalabas pa lamang ni Lam-ang sa sinapupunan ng kanyang ina na si Nomongan ay halos magtakbuhan sa pagkagulat ang kanyang ina at ang nagpaanak sa kanya dahil nga imbis na umiyak ay binati niya ng magandang umaga ang mga ito at kinumusta. Sino ba naman ang hindi magugulat sa ganong sitwasyon?
Sa isang sanggol na may isip na ng isang binata. At pagkalipas nga ng ilang araw, ay hinanap ni Lam-ang ang kanyang nawawalang ama. Lumipas pa ang ilang buwan at nalaman niya na ang kanyang ama ay napatay ng mga masasamang tribo ng headhunters, ng mga Igorot, at nabuo ang kanyang pasya na bawiin ang bangkay ng kanyang ama. Mula sa gitnang Luzon kasama ang mga sidekick niyang itim na manok na kapag tumilaok ay nasisira ang lahat ng nasa harapan nito. Naku, mukhang mahirap huliin ang manok na to ah. Paano kaya kakatayin to? At isang puting aso na kapag tumahol naman ay naayos naman o nagiging bago ulit ang mga nasa harapan nito. At kahit na ang mga patay ay kaya nitong buhayin. Wow! Ang galing ng talent ng aso na to. Naisip ko lang, kapag tinahulan kaya ako or kapag tumahol kaya ang aso na to at nasa harap ako, eh maging bata pa kaya ulit ako? Magandang plano to ah. Sana makahanap ako ng ganitong uri ng aso. Kasama ang dalawang mahiwagang alaga at isang gulok na nakasukbit sa kanyang baywang na halos hindi naman talaga nagagamit. Dahil nga itong si Idol Lam-ang eh parang kasing lakas ni Incredible Hulk. Pero hindi siya green o mala monster. Para siyang si Richard Gomez noong kabataan niya. O parang noong child star pa lamang si Gardo Versoza o nung pasikat pa lang, ganon. Pahabain mo lang ang buhok na parang si Machete. Bali, si Lam-ang ay isang boy next door na tall, dark, and handsome. Parang kamukha ko. <laughs> Okay, balik tayo sa kwento. Naglakbay nga ang tatlo panorte ng Luzon. Isang gabi habang nagpapahinga, sa panaginip ay nalaman ni Lam-ang kung nasaan ang kanyang ama. At sa panaginip ay nakilala niya ito, si Juan Panganiban. At hindi na nga nagsayang ng araw ang batang si Lam-ang. Lakad takbo niyang tinahak ang daan na itinuro sa kanya ng kanyang ama sa panaginip. Di nga nagtagal ay natagpuan nila ang lugar o tribo ng mga headhunters ng mga Igorot na nagdaraos ng pista. At nasa gitna nga ng parang entablado ay ang ulo ng kanyang ama na animoy patuyang sinasaywan ng mga kalalakihan o ng mga Igorot warriors. Nagalit ang mga bagang ng nooy 9 na buwang gulang pa lamang na si Lam-ang. At sino ba naman ang hindi magagalit sa ganon? Gamit ang kanyang mga kamay lamang ay halos sabay-sabay niyang kinitil ang buhay ng mga nasabing headhunters. Sobrang naging madugo ang labanan na iyon at naging kulay pula ang lupa, mga halaman at mga puno sa kapaligiran. Nag-iwan lamang siya ng isang buhay na headhunters upang ipamalitan nito ang kanyang ginawa. Madaling salita, tagumpay ang misyon ni Lam-ang. Nabawi niya ang ulo ng kanyang ama. Niyakap niya ito na tigib sa luha ang kanyang mga mata. But wait, there is more. Alam kong nabitin kayo sa kwentong ito. Nakakabitin naman talaga. Pero abangan niyo na lang ang part 2. Dahil si Lam-ang ay napakarami pang karanasan at kwentong kababalaghan at kabayanihan, mga monsters na napatay niya sa kanyang paglalakbay at syempre, ang love story ni Lam-ang, ang kanyang leading lady na si Ines Kannoyan. So, paano? Salamat ulit sa panonood ng maikling video na ito at lagi niyong tatandaan ay may part 2 ito.